Okay. <laughs> okay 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 sorry. Oh, wala okay, sorry. Okay, okay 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 fine. Okay. sori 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 Oh. Kalas okay. You don't like the sound. you don't like the the sound. Oh, ikaw pa ikaw sige. Sige sige ikaw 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 ikaw. ikaw dali dali. Ikaw magaling. ito na ito na ikaw, oh. Hindi ko maganyan. Okay. Hindi ko pwedeng ibigay ito sa iyo. Hindi to sa iyo, hindi to sa akin. Kay edam to. Ibigay ko to sa iyo, masisira to. Okay. Ikaw na lang maganyan. Hindi ko nga hindi i ito. You make like this, like this. You not, not try like this. Look, yung nula o ang tere, kiss like this. Like this. Yan na. Sige na! Sige na ba? Sa'yo naman. Ayaw. Sige na ba? Make like this. Make like this. Like this. put your hands here. Use your hands to make like this. <laughs> come here. Oh, take me. Here. Oh, here, here, here. Mm. Mm. Come here. Come. Take here, come. Come, Look. <laughs> Sige na, ito na nga. Ito, ganito. Ito, ganito masuk ke dalam juga. Macam saya mana ya Om? Saya dah mana? Saya dah nak buat tu. Saya nak Om. Ikan nak. Tengok. Mana masuk ke makannya? Ikan nak aku mau ipa dulu ni masuk ke juga. Dia nak nipu dia tak sih kayak mana gubuk Om? Sige na, Sige. Hilain ko yung ano mo. Maldita kay ka na doon na. Dali Dead, dead, dead. Oh, here. Oh, ikaw.